Monthsary.
Ayun, ayan.
Yes.
Ano masasabi mo sa dalawa?
Siyempre, gaya man ng dati, simula sa simula, as always, we are here. I'm here na support them, 'di ba?
Hmm.
And syempre, masaya ako sa mga nakikita ko sa kanila, mas lalo sila nag-grow, no? And yung mga yung pag yung pangarap nila is mas ano nila, ah, pinagtatrabahuhan ng parehas ng sabay. Yun ang maganda doon, nagtutulungan.
Sa mga nanonood kay Kuya Mario, suportahan po natin ang kanyang YouTube channel.
Ayan, thank you Rachel at uh, Dong.
Thank you po kay Kuya Mario. Salamat po. Uh, support po natin ang kanyang YouTube channel, mga kalingap. No? Support po sa pamamagitan po ng pag-like, pag-share, and pag-subscribe po sa kanyang YouTube channel. Ay syempre, panoorin po natin yung kanyang mga ina-upload na mga charity works at mga live stream po niya. Thank you po and God bless us all.
Ayan, thank you.
Marios Vlog, thank you very much.
Ayan, ay.
Mga kalingap, mga kapobre, lahat suportahan natin.
Ayan naman, dadalhin natin sa ano. Canada naman. Ay, grabe! Ang kulit ng ano mo. Bulaga. <laughs>
Ate Melanie na lang. Kanina pa nangalabit dito sa likod.
Kulit ng apat. Di mo ginamit yung ano mo.
Ha?
Dapat, di ba may lagayan ka dyan?
Wala akong makuha.
Yung stick lang.
Yung is, oo, wala. Wala akong makuha.
Ah. Shopee! Order ka sa Shopee. Mura lang.
Meron? Order mga mura.
May Justin, sabi, sabi natin kay Justin. Yung pang,
Si, wala akong makuha eh. Yun na maliit lang. Stick lang.
oh, yun nga. Yung stick lang na ano.
So, order nga po. For Justin.
Ayan, naka-play yan.
Oo.
Okay ah. Kaya ano, oh, hindi.
Natutuwa yan.
Ay, ito pala. Barangay Lanit. Ayun, oh. Pama- ay, barangay ano to? Laniton.
Ayan mga kalingap, Barangay Laniton, San Lorenzo, San Lorenzo.
Ano ba yun? Ano ba yung gusto nila?
Para mo na rin sinabi na pag wala si Alex, hindi matutuloy yung
Eh, bakit naman nandyan si...
Nandiyan si Mario eh.
Diyan si Kuya Mario eh.
Eh, si Mario. Iba yan si Mario.
Paano pa?
Oh, madaling takbuhan yan eh.
Pa?
No, si Mario pa.
Oo.
Iba yan si Mario. Si Mario yung bahala dyan.
Ha? <laughs> Madaling takbuhan yan.
Sige na, ikaw na mag-M C, kuya. Sa'yo lang ah.
Hip hip.
Hooray!
<laughs> Kung pipila kayo.
Oh, Kuya Mario, ano na?
Kuya Mario,
Kaya mo yung Kuya Mario.
you deserve a spot.
Wala lang si Kuya Alex ay.
You deserve a spot katulad nito.
Nandito mga Batikan, huwag kayong mag-alala dahil nandito mga Batikan.
Kuya Mario, ikaw na bahala. Ha?
Ah.
Naniniwala at nag, uh, ano kami sa'yo.
Oh, may tiwala kami sa'yo, Kuya Mario. Alam namin na
Oo.
Hmm.
makakaya.
Ayun, hanggang tiwala lang yun. Hanggang doon lang yun.
Ha? Hindi. Wala talaga kami. Kaya mo yan. Kaya simulan mo na ngayon.
Hmm.
Kuya Mario.
Ganda ng buhok, oh. Talagang tunay na tunay, oh. Ang tingnan mo.
Oo nga, no?
Tamo, oh.
Parang tunay na buhok lang yun.
Kabuhok ko si ano dito, Choco Martin.
Dito, dito lang, dito lang pilapit na.
Bro, ah, ano masasabi mo sa maglangga? Ano ba ngayon nila?
Ha?
Ano ba nila ngayon?
Ano, eight monthsary.
Ayun, ayun.
Yes.
Ano masasabi mo sa dalawa?
Siyempre, gaya man ng dati, simula sa simula, as always, we are here.
Simulat sa
I'm here, the support them, 'di ba?
Hmm.
And syempre, masaya ako sa mga nakikita ko sa kanila, mas lalo sila nag-grow, no? And yung mga, yung pag yung pangarap nila is mas ano nila, ah, pinagtatrabahuhan ng parehas ng sabay. Yun ang maganda doon, nagtutulungan.
What is your uh, wish for them?
Ah, English, English.
Ay, ay, kala ko
Ay, mahirap yan pare.
Wait,
English.
Ito, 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 magaling to.
ha?
Akala ko English.
What I wish for them?
What is your wish for them?
Don't English, English me.
Uh, I wish that their relationship, their relation to each other mas uh, mas ano pa,
Yeah. Ito pala yung magaling mag-English eh.
Mas strong.
no, mas mag-grow pa, mas strong pa, and syempre ano, uh, always down to earth, 'di ba?
To be more stronger. Kay Victor.
And uh, congrats, congrats.
Ayos kay Victor.
Uh, sino pa?
Ay
Okay, thank you.
Sino pa?
Thank you, thank you, thank you.
pala bagay M C O.
Sino pa?
Na, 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 na ikaw na lang nalala.
Kay Victor.
Ha?
Ako
Di, ito si Justin, si Justin.
Justin.
Uh, what what will you ask to me?
Ah, ikaw. Um, same question. Ano yung uh, wish mo para sa maglangga natin?
What is your question? Uh, I wish to be more stronger their relationship, uh, because uh, stronger is the best.
Yeah.
<laughs>
Joke lang.
Yeah. Okay.
Uh, to be more, ano, more stronger, more productive. Yeah, more productive. Uh, that's the good one, more productive.
Productive.
And uh, more humble.
Dito tayo mga kalingap.
Yeah, more humble. That's the best. More humble.
Yeah, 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 yeah.
Yeah. And more strong. Stronger than ever. <laughs> Ba't ako hindi ka kumbinsido sa English ko?
Okay. Okay. Okay, pwede na.
Ah.
Okay, thank you.
<laughs> Baka hindi ka kumbinsido sa English ko, kuya.
Barangay Laniton San Lorenzo. So bago po natin simulan itong programang to, uh, mahingi po natin para sa pasasalamat sa Panginoon. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, salamat po sa araw na ito na ibinigay niyo napakagandang panahon para po may sa katuparan ng ganitong programa. At syempre, salamat po sa mga sponsor nito. At syempre, uh, Panginoon, uh, sana po ma, ano, maging successful po yung uh, programang, programang, programang hatid namin sa, ano, sa barangay nito.
Mamahin ano.
At sama marami kami mapasayang pamilya. Lord, thank you po sa blessing na ibinigay niyo sa amin sa araw-araw. Ingatan niyo po ang bawat isa sa amin at uh, bigyan niyo po ng blessing sa araw-araw. Lord, ito po ang hinihiling namin sa inyo sa ngalan ni Jesus. Amen.
Yun, maraming salamat uh, Alvin T V sa, ano, sa pag-lead ng prayer. At syempre, uh, hingian din natin ng ano, welcome uh, message kay uh, Barangay Kapitana dito sa ano, Barangay Laniton, San Lorenzo Ruiz ng Cam Norte. Kaya tawagin po natin si, ano, si Kapitana.
Thank you, sir. Ah, maray na hapon po sa Gabos. Magandang hapon po. Ah, sa mga kabarangay ko po na mabibigyan ng relief ng Team Kalingap, ah, Lang, ah, Team Langga, Team Rochelle. Maraming maraming salamat po sa pagpili sa aming barangay upang mahatidan po ng ah, tulong na ganito po na alam ko po na hindi lang po ang aming barangay ang inyong nabigyan at yun po ay at aming lubos na pinagpapasalamat. Sa ngayong hapon po, ah, sa mga ah, sa mga kasamahan na sa katim ng mga vlogger po, sa mga sponsors, maraming maraming salamat po. God bless us all.
So yun, thank you so much sa uh, Kapitana. So maraming salamat pala sa nag-sponsor natin dito sa ano, sa bigas ng uh, Team Rosel Langga Group, no? At uh, nandito yung uh, dalawang member member nila na ano, uh, umattend din sa ano dito sa rice distribution. At actually, uh, happy monthsary pala ng ano ng uh, Team Rosel Langga Group. Also sa Maglangga, happy monthsary din sa inyo. At uh, tatawagin po natin si Lolo Roel na magbigay po ng ano, short message.
Ayan, magandang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon po.
Ha?
Ayan, um, dito po sa Barangay Lanipot, unang-una po sa Barangay Kapitana, magandang hapon po sa inyo lahat.
five hundred. May naipit ako dito.
At syempre sa Barangay Oficialis, salamat po sa pag-welcome sa amin dito sa inyong barangay. Dahil uh, biglaan po itong pa-relief goods natin, no?
Wala na ata.
Actually, yung grupo galing po yung ano, yung bisita natin galing pang Maynila.
Sandali, meron yun.
So bumiyahe pa sila papuntang Daet para po maghatid po ng tulong. Kaya meron tayong bigas dyan para po sa inyo, no? Para mamaya may, may saing po kayo o kaya bukas. So kaya salamat po sa grupo, ang Team Rochelle Langga Group. And syempre sa Team Kalingap. Kilala niyo ba si Kuya Val? Ayun, talagang kilala po dito, no? Kasi ang bahay po niya ay doon lamang po sa Magang, no? Daet, Camarines Norte. So ako po si Roelofmalalag, ayan si Langga Rachel. And mag-celebrate din kami ng eight months rin namin dito. So sa aming pag-celebrate ay kasama po kayo doon, no? Para maghatid po ng kaligayahan. Kaya lagi po tayo magpapasalamat po unang-una sa ating Panginoon Diyos dahil po binigyan niya kami ng lakas para po maghandog ng ganitong uh, biyaya. And syempre sa iba't ibang tao na ginamit po para maghatid po ng tulong sa inyo. Kaya salamat po sa lahat and syempre sa ating mga kasamahan po ng mga vloggers, pamilya ko po ay si Langga. Thank you so much sa effort, no? Sa pag-repack pa lang dito, biglaan po ito. Kaninang umaga pa lang ito ni-repack, kaya si Ate Amelia yung kinontak namin, no, para maghanap ng barangay na pwede natin mabigyan ng tulong. Kaya ang barangay na ito ang aming pinuntahan ngayon. Kaya maswerte tayo and palagi tayo magpapasalamat po. No? Thank you po sa inyong lahat. Thank you po.
Ayan, thank you so much, Dong Ruel. Ah, tawagin po natin yung at tawagin po natin yung ah, kasamahan namin sa Roboys, si Kuya Regan Vlog. Ayan, konting message lang, bro.
Lahat yan.
Di, di.
Ayan, good afternoon po. And syempre, unang-una, magpasalamat tayo sa Lord, kay Lord na may meron tayong magandang ano, ah, panahon. So, ayan, uh, batiin lang natin yung maglangga ng Happy eighth Monthsary. And yan, mas pinili nila, no? Mas pinili nila na magpabigas kaysa sa i-celebrate nila yung kanilang monthsary. At least para sa inyo po ito. Ayan. At syempre, salamat sa sponsor po sa ano, ah, Team Langga Group. Salamat sa kanila at bumiyahe pa sila papunta rito. At meron silang mga members dito na nasa iba't ibang bansa, nag-effort, nagbigay ng, ah, pera para maipamahagi sa inyo. So syempre, ah, salamat sa aming founder, kay Kuya Val. Kung di dahil sa kanya, wala kami. And ayan, ah, ngayon, ang Rochelle ay marami na pong napuntahan, marami nang natulungan, marami na rin napabahayan. Kaya malaking bagay na lumalawak na at dumadami yung grupo. So ayan, maraming salamat po sa sponsor and sa inyo po sa mainit na pagtanggap sa amin.
Ayun, maraming salamat bro, uh, Kuya Regan Vlogs. So, tatawagin din natin yung ano ng uh, nag-sponsor nitong uh, pabigas, no? Uh, siya yung represent ngayon ng uh, Team Rosel Langga Group dahil ang mga kasama nito uh, nasa ibang bansa po. Kaya tawagin po natin si Ate Irene Marsan. Uh, short speeches lang, Ate Irene.